Yan guys. Magpapamisa lang ako guys. Tapos na ang mass. Kasi death anniversary kahapon ng nanay ko. Ay hindi ako nakapagpamisa. Ngayon na lang. Ayan guys. Ayan. Ikot kayo. Oh. Yan. Lakad-lakad muna tayo dito sa listahan ng pamisa. Yan. Tapos na ang misa. Thank you, Lord. Naka-attend tayo. Guys, oh, look at that. Ingay ng bata. <laughs> Parang nakawala. Yan. Ayan ang main church. Pamisa po. Okay. Ito na guys. Oh. Pamisa na tayo. Plus. Yan.
Morning po.
Good morning.
Tama ba yung healing mass ko doon? Saturday ba yun? O tama ba yung sa healing mass ko na oras? Yung pag Saturday ba yun? Meron ba ako ng Saturday? Malamang.
Ayan guys. Ito na po.
Opo.
Bye guys. Bye.